So ito naman mga boss, bali flooring naman tayo. So ang pinaka-importante, kinakailangan sa pool or yung mga V-cut ng every wall katulad nito, yan tama. Pagdating doon, tama. Pagdating doon, tama. Pagdating dito, tama din. So ganyan yung diskarte natin sa pagpo-flooring. So kaya kinakailangan, pag nag-walling kayo, gaya ng sabi ko, importante is kwalado. At kinakailangan, meron tayong proper slope kung paano yung ating pagtatayo sa flooring para hindi umistak ang tubig. So may mga tutorial video ko mga bossing, panoodin nyo na lang. At so ayan, so finish na siya mga bossing, no? O, kita nyo. So ngayon, ang tanong natin is paano nga ba natin inile-layout yung ating mga floor tiles pagdating sa ating C R. So unang-una, number one, na kailangan nating tandaan, V-cut. Mga V-cut ng walling. So kung nauna ay yung ating walling, so syempre automatic, naka-layout na yan. Sakto na sa layout, sa preparation, para din sa flooring. So kung nauna ang walling ninyo, susunod lang muna tayo sa mga V-cut. Kinakailangan, itong floor tiles natin, itong mga V-cut niya, nakikita ninyo, kinakailangan ay magpanagpo doon sa mga V-cut ng walling natin. Ayan. So nakikita nyo, di ba? Yan ang kinakailangan. Number one na importante. Ayun, nagtatagpo ang ating mga V-cut. Second, elevation or yung level. Bali, ang level ng ating floor tiles, mga boss, ay nakadepende sa design ng C R natin. Pero common na elevation, na height ng flooring, ng floor tiles, kinukuha natin to sa may hamba. Okay, kinakailangan galing sa may hamba natin, wala itong pinagkaiba sa flooring ng kabahayan. Kinakailangan naka, naka two hundred eleven centimeters tayo from top ng hamba yung ating basyada. Yun na yung magiging height ng ating floor tiles. So kaya kinakailangan, syempre, pagkakasa naman ng hamba, kinakailangan may sapat kayong height, ano, nasa proper height para sa preparation ng wall, ah, ng tiling works natin sa ating mga C R. So importante rin yung ating pagkakasa ng hamba. So para hindi kayo magkaroon ng problema pag flooring, pag flooring nitong ating C R. And then ngayon, gaya na sabi ko, two hundred eleven from top ng ating hamba. Okay? So ngayon naman, bali pag nakuha natin yung two hundred eleven, kinakailangan ay pababa ng pababa yung, is, yung ating tiles. Kinakailangan kasi meron tayong slope. Every tiles mga bossing, pwede kayong kumuha ng zero point five centimeter.
Okay? Or five milli. five millimeter every piece of tiles. Pwede na yon para sa slope natin hanggang makarating tayo doon sa ating mga floor drain. Okay? So yung design nga pala nito, isa lang yung floor drain nito. Hindi na tayo nagdalawa kasi yun yung design ng ating C R. So kaya kinakailangan, napaka-importante. Una, para makuha nyo yung mga ganitong slope, katulad nito, may drop part tayo. Ayan o, nakadrop. Di ba? Itong part na to, nakadrop. Doon sa may shower area, mababa na yan. Tapos dito sa may water closet, mataas. Kinakailangan yung flooring ninyo ng C R ay nakaprepare din sa mga ganitong design. Okay, so napaka-importante kasi lagi tayong preparado bawat gagawin natin sa finish. Kung ang ating finish ng tiles ay drafted, elevated, so kinakailangan yung ating flooring pa lang ay nakadesign na or nakaprepare na para sa magiging finish natin nang sa ganun makapagsagawa tayo ng mga ganitong design. Okay? So yun yung pinaka-importante. And then, ganun lang mga boss ang pagle-layout. Unang latagan nyo muna. Halimbawa, ang ginagawa ko kasi, mga boss, ito yung ginagawa ko. Tilalatagan ko ng tiles to. Pinagtatatansiyan ko yan. Kung wala akong, tan kung wala akong laser, no? Tansi. V-cut, sentro. Tatansiyan ko yan. And then, tatansiyan ko rin doon. Naka-eskwala na. And then, maglalagay ako ng tiles sa gitna, pahaba, hanggang makarating sa dulo. Tapos, pa-cross. Para kung once na may problema man yung ating mga tiles, hindi nagpanagpo sa mga V-cut natin, mahihilot pa natin yan mga bossing. Ano? So, ganun lang mga boss. Napakadali lang.